Hello guys, good morning. So welcome to my vlog, Fresafhmayvlog. Another day, another vlog char. So karong buntaga di ay is nakaluto na ko og pamahaw. So ang among pamahaw karon nga sudan kay kanang maranay nga gibutangan og itlog. Okay, bitsin og asin lang dayon dayon pinirito nga bulad. O, di ba? So sulit na ang among pamahaw karong buntaga. Plus aduna pa gyud leftover nga nilagang saging saba. So, gising na ang aking pamangkin kasi gusto siyang kumain na ng breakfast. O, diba? Good morning. Say hi to my vlog. Hi. <laughs> Wala pa na siya ligo. So, ang isa na ko kapag umangkon, na dire sa gawas kay busy pod si Mother Dear. Ay, asa si kuan? Kuya Derek. Ay, na dire sa gawas.
Sa gawas.
Ah.
Ah, wala sanggot-sanggot ay.
Sanggot? Basin to dito sa kusina. Ay, unsa di na oh? Unsa di na magigunitan? Di ba sanggot na?
Yara.
Ah, okay. Toy, toy! So, mo ni siya akong itoy, guys. Oh, isa ra na siya kabuok. My God. Kani siya nga itoy kay murag. Kuha na na siya kanang, unsa ni? Luyahon kay siya nga itoy. Nag-iisang itoy. Gikan sa pag-anak siya ra isa ang gianak. Oh, niya inana kadako iyahang lawas, di pa kabalo mo tindog. Unsa ba ni nga klase nga itoy ni? Aray ko ni suksok na siya. <laughs> Ay! Unsa man to akong nagunitan? Diba?
Hala, nisulod.
Hala, asa man si Direk di ay?
Upalit.
Ma, asa di si Direk, ma?
Ay, yung palit.
Unsa iyang gipalit?
Kaon sa bukado.
Ah, okay. So akong isa kapag umangkon is nagpalit pa siya og swak nga.
Uy! Ka?
Uy, gaanad na na siya. Ayaw siya ipasulod. Ginoo ko. Busy kay si mother dito sa gawas, guys. Oh. Charang. Ah! So, muna siya iyang nanay. Nasuko siya kay akong gi <laughs> abandon charot ang iyahang anak char lang. Ah, diba? So, busy kay si Mother Dear dito sa gawas kay nang limpyo siya sa among front yard. So, karon akong isira ang kaning pertahan. So, eating time na, be. Pray na, be. Maghugas og kamot. Kay gikan ko naggunit og etoy. Ay, ay, wala na may agas ni.
Matay, na Kuya Balay.
Ano na siya? Nakapalit siya. Og swak nga gatas.
Dapat chili.
Naro ko sili. Ito ah. Dili, unsa man dinha nimo di ay? Nagpalit siya og suwak nga gatas kay mag kaon daw siya og avocado, butangan niya og tarungan na kinahanglan nga dili mahugaw na dihang dapita ha. Sige. Siya siya ra nagkuan og avocado, naghiwa. Kinahanglan nga limpyo. Dili biyaan ang banggira nga daghang messy. Ibalik na ang agas sa tubig. Pero unya na ko mag kuan magsalod.
Ano buta?
Dito sa basurahan asa di ay? O dito ibutang sa kuan, butanganan og lamaw sa iro. Dayon mamahi din sa sanina. Bantay lang ako ginang tan-awon ron. Insakto ba ang pagka trabaho? Siya siya ra ang maghimo sa iyahang abukado. Kay gusto man siya mukaon. Di siya maningkamot, di ba? Magtuon, kano saan ay magtuon. Kinahanglan nga walay messy, messy, messy ha. Kay di ako ganahan. Sige. So inaana gyud ko ga instruction sa mga bata diri, guys. Tarongon. Ang panit dito gyapon ibutang sa lamaw sa kuan. Insakto na.
Kaya na to. Apil ang panit.
Sige gito kay na misi-misi na nimong kamot dito. Hugasin na sad. Butang to sa lamaw. O hugasin kamot. Kay mugunit na pagka otro dito. So another kuan na sad. Para gamay ra kayo ang kuan. Hugaw. Nga mo pilit. Kay magbalik-balik.
Tarungon gyud. Hinay-hinay basta sure. Kay gahapon ra man na siya ga-crave og avocado niya kay hilaw-hilaw pa man. So karon na insaktuhan gyud ang pagkahinog mo nang pagmata niya mo day na iyang gipangita. Kung naa pa bay avocado niya kay gamay ra man ang avocado ati. Kung kinsa to makaunag kaon sa avocado, mo'y makapanag-iyag avocado, makakaon. Sige, balik didto. Nagkaon na ka diya pumasye? Oh, butang na dayon. Oh, sige, trapuhe. Na. Kay kung wala gitan-aw kung unsa iyang gitrabaho, nagkarandrakas na diyang mga wasa-wasa nga mga hugaw sa iyang pagtrabaho. O, diba? Ang ako pong isa dito ka pag umangkon, nagkaon na siya. Seryoso kay siya nagkaon kay si mother, di pa man daw siya mukaon, unya na daw siya mukaon. Og pamakaw, pero na mainit man to siya. Nagkaon na to akong mother og saging nga dinungag. So nabusog man daw siya, so unya na daw siya makaon og breakfast. Sige.
Ano ba?
Anak gyud dugay kita mahuman basta proper. Tuwa dito sa gawas dito na sa ibutang sa kuan. Da kay kung dili na sila i-guide, magpataka ra na sila, ipangbili na nila ilahang mga waste diri sa banggira. Nya gahi ra ba dayon kaayo panugo. Dugay kay maibot sa lingkuranan. So inana gid ang kinayas mga bata. Char. Sige, ihurot nimo na siya.
Dili.
Tarunga gyud nga dili maagas-agas.
Mana ka breakfast be? O, inom nagtubig. Pagbaso. Kay ako na pod karon magkaon og breakfast. Oh, nalibog na asa ibutang. Dito sa ref. Ubos, taas. Ah. Okay. Butangan pagid og sugar.
Mama na ko.
Wala. Di isa dayon ka. Perti kay makabutang og sugar, Ginoo ko, perting tamisa. Sakto na. Kay dili man maayo daghanon og sugar. So mag-breakfast na dayon na siya. Bumashi, please. Bumas.
Oh.
Palihog ko bi lower down sa imuhang cellphone kay Ginoo ko, nag-video pa ko diri, ako'y mag-uul ani. Di ko balali mag-edit. Kapoy. Ha, ayaw sa gyud pag kuan. Oh, so inana ko magyaw-yaw <laughs> diri, guys. Especially pag nag-video bitaw ko niya, may kadagan kay mga kaek-ekan na, diba? So, mamahaw na to, guys. Amen. Dito guys, ako ko ano, plato. So, mamahaw na ta ninyo. Coffee, coffee, coffee. Napabi ko yung leftover nga ano, pan de leche. Ayan, nakita ba? Oh, ayan. Isang pad pa yan at saka merong margarine. Sausawan nga tuyo nga naay daghang kalamansi. Kain tayo, guys.
Ayaw niyang magpa-video.
Ulaw siya.
Ulaw siya, be. Hali, be. Maulaw ko gabi. Mapil sa video.
Ano? Sige raman.
Sige, og.
Ay, pag ato dala ni Kuya Berga, click daw siya.
<laughs> Sarap magkamay.